Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, Boyjun Channel. Sa ating video ngayon, may panibago na naman tayong channel na i-review, ang channel ni Ranz Kyle. Nag-join ito noong bulan ng April twenty-seven, two thousand eight at may video views itong umaabot ng one million, eight hundred fifty-two million, two hundred seventy-six thousand, three hundred twelve. At dito ating makikita ang kanyang subscribers na umaabot ng fifteen point two million, wow! Ang laki ng kanyang subscribers. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website ang Social Blade. Dito ating makikita ang kanyang subscribers na umaabot ng fifteen million, at upload videos na umaabot ng five hundred eighty-seven. At dito naman sa kanyang video views, umaabot ito ng one point nine billion, at nag-umpisa itong mag-vlog noong April twenty-seven, two thousand eight. At dito sa kanyang grade B, at dito naman sa kanyang Social Blade rank pang one hundred ninety-one thousand two hundred fifty-seven, at dito naman sa kanyang subscribers rank, pang three hundred forty-eight po ito. At dito naman sa kanyang video views rank, pang nine thousand five hundred two po ito. At sa kanyang Philippines rank, pang number nine, at dito sa kanyang entertainment rank naman, pang one hundred ninety-six po ito.
At dito naman sa kanyang the last thirty days na subscribers walang nakalagay, at dito sa kanyang the last thirty days na video views, may two point four million itong nakukuha, at dito na tayo sa kanyang channel metrics, sa the last fourteen days, sa date, at subscription, at video views, at sa estimated earnings, ating makikita ang lahat ng mga nakadagdag na video views, at mag-focus na tayo sa kanyang estimated earning. At dito na tayo sa kanyang daily average, sa lowest, may nakuha itong twenty U S dollars, kung ating ipalit sa peso, sa fifty-seven ang ating U S dollars ating ibase ngayon, sa twenty U S dollars, may one thousand one hundred forty pesos itong nakukuha. At dito na tayo sa kanyang highest estimated earnings, may nakukuha itong three hundred twenty U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May eighteen thousand two hundred forty pesos ito. At dito na tayo sa kanyang weekly average, sa lowest, may nakukuha itong one hundred seventeen U S dollars, kung ating ipalit sa peso, six thousand six hundred sixty-nine pesos ito.
May
At dito naman sa kanyang highest weekly average, may nakuha itong one thousand nine hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May one hundred eight thousand three hundred pesos itong nakukuha. At dito na tayo sa kanyang the last thirty days na estimated earnings, sa lowest, may nakukuha itong six hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May thirty-four thousand two hundred pesos itong nakukuha, at dito na tayo sa kanyang highest estimated earnings sa the last thirty days, may nakukuha itong nine thousand six hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May five hundred forty-seven thousand two hundred pesos itong nakukuha. Wow! Congratulations sa channel ni Ranz Kyle, at tumataas pa ito kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga video. At kung nagustuhan mo ang ating pagre-review, huwag malimot mag-subscribe, like, at comment sa ating mga videos, at maraming salamat po sa inyong lahat, at hanggang dito na lang tayo. God bless po.